Hello. It's uh ten, mag eleven na ng gabi dito sa Malaybalay. So kakarating lang namin dito. Tapos mag uh, mag ano kami.
Doon mo na lang.
Dito kami sa may terminal. <clears throat> Mag ano kami. Wala nang sasakyan papunta sa amin eh. Kaya dito muna kami mag ano, mag uh, kape-kape. <coughs> Bukas na ng umaga. <coughs> Bukas na ng umaga ano. Malamig dito. Parang nasa Baguio ka. Lamig. Parang yung aircon is nasa ano, fifteen. Malamig pa nga dito kaysa eh, sa bus eh. Mainit sa bus. So, yun, may, may land bank. <clears throat> Ayan oh. Wala kasing sasakyan pa ano eh, papunta sa amin. Kaya <clears throat> sayang, hindi, hindi kami umabot. <clears throat> Umabot sana kami, di ayos. <clears throat> May natutulog dito. Tulugan. Ito na kami magpaumaga. Yan talaga, kailangan magtiis. Sige na. Kainin mo na.
Dito naman sa public pay toilet, mag-C R ka limang piso. five pesos mag-C R ka. <clears throat> Gabing-gabi na kami nakarating dito sa Malaybalay. So ito yung Malaybalay ano, terminal. Almost eleven. eleven P M na rin. So another ano naman siya, pa eleven, twelve, one, two, three, four, five, six. six hours or seven. seven, eight, nine. Sus. Mga walong oras mag-aantay. So ganun, ganun talaga. Ganun talaga ang buhay. Si Kuya. <clears throat>
Nag-reply sa Marlene, natulog na ata.
Yun lang. Bye-bye.